O, bilisan mo na. Sarado mo na yan. Sabi ko sa'yo, dito ka na nga matulog eh.
Eh, nakakahiya nga eh.
Hindi nakakahiya yan. Sige na. Sige na, dito ka na matulog. Mamaya, ano pa mangyari sa'yo sa labas?
Ikaw? Ikaw, saan ka?
Ano, saan ako?
Saan ka matutulog?
Kaya, siguro ano na lang, tabi na lang kami ni ate sa mamaya.
Uy, sisiksik ka pa dun. Nandun si Tito Tits eh. Mamaya magalit pa sa akin yun eh. Dito ka nga humiga oh. Tapos dito na lang sa lapag.
Hindi nga tayo pwede, ano yun, mamaya malaman ni daddy na ano, sige na, dyan ka na, okay lang yan. Huwag ka na makulit.
Ano, mag-isa lang ako dito?
Huwag ka na makulit. Oo, mag-isa ka lang. Huwag ka na makulit.
Hindi mo ako babantayan.
Sige na, babantayan kita. Saglit lang, ha? Oo, pinagpapawisan ka pa, oo. Ayun. Tabi na.
Mainit nga eh.
Kaya nga, i-ano ko nga yung... O, bilisan mo na. Sarado mo na yan. Oh. Sabi ko sa'yo, dito ka na nga matulog eh.
Eh, nakakahiya nga eh.
Hindi nakakahiya yan. Sige na. Okay lang yan. Sige na, dito ka na matulog. Mamaya, ano pa mangyari sa'yo sa labas?
Ikaw? Ikaw, saan ka?
Ano, saan ako?
Saan ka matutulog?
Ano? Dito na lang, sa lapag. Oh.
Sa lapag. Palit na lang tayo. Ako na lang sa lapag, ikaw na lang sa kama.
Hindi na. Alam mo, okay na yan. Sakto na yan na dito ka para mas komportable ka. Hindi yung ano.
Hindi na.
Di ba, anong tinutulugan mo kila Kuya Insay?
Okay na ako sa lapag. Ikaw na sa kama. Lapag lang din.
Oh, tignan mo, lapag. Etong lapag na to, malamig dyan.
Oh.
Oh, nalalamigan yung...
Bakit? May mga ano, pwede naman maglatag ah.
Kaya, siguro ano na lang, tabi na lang kami ni ate sa mamaya.
Uy, sisiksik ka pa dun. Nandun si Tito Tits eh. Mamaya magalit pa sa akin yun.
Ba't ka magagalit sa'yo?
Eh, siyempre dito ako natulog.
Ano naman kung diyan ka matutulog? Oh.
Eh, sa kwarto mo to eh.
Hindi! Nagpaalam na ako. Sabi ko ano, kasi may sakit si Jello mamaya. Tsaka alam naman ni Kuya. Alam ni Kuya na nahilo ka kagabi, di ba? Sige na.
Kaya nga, dito ka na nga lang.
Sige na, bubuksan ko ni aircon na para hindi ka na naiinitan, oh.
Dito ka na nga lang.
Bakit?
Dito ka.
Sige na, oh, humiga ka na. Ako na bahala. Tapos,
Dito ka nga.
hindi na nga kasi. Hindi na, diyan ka na. Okay na yan, ah.
Dito ka nga humiga oh. Tapos dito na lang sa lapag.
Hindi nga tayo pwede, ano yun, mamaya malaman ni Daddy na ano, sige na, diyan ka na, okay lang yan. Oh.
Eh, malayo naman tayo. Nandito ako. Dito ako matutulog. Tapos doon ka sa kama.
Dito ka matutulog, sa lapag na naman, hindi nga pwede.
Oo. Oo.
Okay na yan, sige na. Huwag ka na makulit.
Ano, mag-isa lang ako dito?
Huwag ka na makulit. Oo, mag-isa ka lang. Huwag ka na makulit.
Hindi mo ako babantayan.
Sige na, babantayan kita. Saglit lang, ha.
Ano, saglit lang.
Saglit.
Mamaya, bigla akong may lore, may matay na naman.
Okay ang babantayan kita. Saglit lang. Sige na, umiga ka na.
Ano, saglit lang?
Hindi ka dito matutulog?
Hindi! Baliw ka ba?
Eh, paano pag may nangyari sa akin masama?
Maglalagay ako ng ano, ng ano mo, para pagtatawag ka sa akin, oh.
Ng ano?
Tignan mo, pinagpapawisan ka pa, oh. Ayun. Sige na.
Mainit na eh.
Kaya nga, i-ano ko nga yung aircon mamaya. Sige na. Sige na.
Sige na. Diyan ka lang oh, bantayan mo ako mamaya.
Oh. Babantayan kita, babantayan. Oh, ito na. Oh.
Oh, dapat kasi dito ka na lang oh. Tapos dito na nga ako, dyan oh.
Hindi, okay lang. Kaya ko naman. Ano ba? Ito naman, ito na, dito na nga yung tao, oh.
Ba't parang galit ka?
Hindi ako galit. Hindi ako galit. Babantayan kita dito. Buksan ko na muna yung aircon ha, tapos magpahinga ka muna dyan. Tapos kapag may kailangan ka, tawagin mo ko, okay?
Okay.
Okay, sige. Baba muna ako.